Good afternoon guys, welcome sa ating kwan guys, YouTube channel guys. Bali ito pa yung mga alaga natin guys, update tayo guys. Bali nakauwi tayo ng ilang araw guys. Bali ito, silipin natin yung mga ating mga alaga natin. Bali ito na sila, malalaki na. Tapos yung ibang alaga natin kambing. Tapos tingnan natin mamaya yung mga bukid natin guys, kung okay ba yung mga palay na tinanim natin. Ayun guys. Yun, yun, may bali doon hanggang doon may nangingitlog din. Yun guys, yung bukid natin guys, oh. Bali na nataniman na guys. <clears throat> Medyo malalaki na rin yung mga palay. Ayun. Medyo kan ito, medyo mainit. Ayun guys. Ang bukid natin guys. Medyo maganda-ganda naman yung palay natin ngayon guys. Yun. Yun natin. Sana umulan para kahit papaano madiligan. Yun guys, oh. Nga pala sa mga kan dyan, mga katropang ka-farmers guys, eh kan guys, happy farming lang guys, tiyaga-tiyaga lang. Ayun, doon sa baba. Ito ang hindi pa natin masyadong kan guys, taniman guys, sa kan. Pero medyo basa pa guys dito sa amin kasi guys, yung pinambabanat namin guys, yung sabog kung tawagin. Sabog. Yun yung hagis na lang sabay traktor guys. Tara guys, tingnan natin yung mga kan guys. Ito. Tingnan natin yung kunin natin yung mga ibang alaga natin kasi medyo mainit. Silong natin. Ayun. Natin. Ayun, ayun. Ayun dito. Ayun, ayun, ayun. Kunin natin yung ibang alaga, alaga natin guys. Ito, hindi pa nakapano. Hindi pa nataniman to guys.
Shout out nga pala sa mga katropa, yung mga mahilig magbukid. Tuloy-tuloy lang yan guys. Balang araw asenso din tayo. Ayun. Tara, tara, natin yung mga kan. Tingnan natin yung mga alaga natin. Yun. Hanggang dito guys yung ating kan, bukirin. Yun, hanggang dun. Dito. Ayun yung mga kan, alaga natin. Si mother guys, oh. Ayun, kinukuha yung mga ibang alaga natin. Tara, tulungan natin siya. Bali yung mga kan, tinali ko na guys, yung mga alaga ko. Kasi walang damong masyado dun sa aking bakuran na kwan, free range nila. Ito. Kunin natin yung mga alaga natin guys. Ito yung ating bulugan guys, oh. Yan. Matapang to guys. Ito. Matapang si ito si kwan si guys, si Robin Hood. Ito, yung mga yan. Yan si mother, dala-dala niya. Yan. Hanggang dito guys yung kwan. Sana guys, eh, tataniman ko sana ng mais guys, eh. Saka na lang. Oh. Ito, kunin natin yung mga ito. Andun. Yan. Yung dalawa. Bali, ilan ba yun? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Bali, walo guys yung kukunin natin dito guys. Naka, nakapastol. Guys. Ayan guys, bali binigyan natin sila ng pagkain nila guys. Ayan. Ayan. Ayan guys, thank you for watching. See you next vlog.